lalapit yung ano. Okay. Wow! Galing! Wow! Galing! Ano ba yan? Ang galing-galing na sumandok. Kainis eh. Oh, mayroon nga ni... Aaaaaaah! Yeah, yeah. Aaaaaaah! Ah! ah! Ang galing! Yan! Pangatlo! Pangatlo! Yan! Ang galing! Ang galing naman yung bro. Saan? Ano ba yan? Lahat ng laro. Magaling! Yan! Yeah. Ah, oh, tingin, tingin. <laughs> One, two, three, go. Okay, okay. Oh, yeah, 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 yeah. Isa mama, Isa mama, Isa mama. Ma isa pa. Isa pa. Yan, sige pa. Kay pa pa 1000, you know. Yeah! Ya, ah! Oh. Bukas! Bukas na, bukas. Wow, 50. <laughs> All right, next. Ogal, okay. ya, yeah, ya. Yeah. Ya! Yeah. Ay, kagada, pa kagada, pakasih

Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Uh, ah, yeah, yan, yeah, yan, yeah, yan, yeah. yan. Yan! Yan! <laughs> Tayaon! Gapang anaw! Oo, oh, gapang apa! Ayan! Ayan! Oh, ayan! Oh, oh, oh! Yan, yan! Yan! Sayang! Sayang! Ay, lam, sayang! Ah. Ah. One, last one. oke okay, last one. oke okay, sige, last one. Oh, oke oke okay, oh, yan. Sige pa. Suk suka suk oke yan. Yan, yan, oke Sige, Ya Ya, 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 ya Ya oke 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 Ah. ah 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 oh, oh. Yan. Yan. Ya, ya. Oh. Wow. Galing. Okay. yan, sayang. Okay. Ah. Ah, ah, ah. Hindi, hindi. Yan. Galing. Isa na lang. Isa na lang. Yan. Sige, halua. Yan, yan. Yan. Yan, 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 yan. Yan, yan, Ah, Bukas. Yee, <laughs> okay. The oh, next, one two three go. Ayaw sa oh O, o, sukake oh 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 Yan! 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 wala ah sok soka hindi hindi wala wala ay sapa ipuna ipunayan ipuna ipuna yan yan ay wala Gamunot lang yan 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 yan

Hahaha <laughs> <laughs> Ayan. Bukse. Ayan. May, may <laughs> nakuha ka. Kinuha ni ma'am. May nakuha kang 20. Kinuha ba yung lima <laughs> 20 nakuha ako. <ka> 20. <laughs> okay, next. 2, 3, go. Ayun sa gitna eh. Oh. oh. Uh, Suksukap. So, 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 uh, ay, wala. Suksuk so, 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 okay. agad. Sige, suk-suk. Ay, ay, ay. Ah, nabidali. Yan, pangalawa na yan. Wala, wala. Ay, pangalawa. Last one na lang. Ay! Yan. O, buksit. Bukra. One, two, three, go. Sige. Oo, wala, wala. Yan, yan. Yan. Ay, nahulog. Yan. Yan, galing. Ay! Ah, wow. Ay! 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 <laughs> okay, next! Yes, okay, next! Go, three! Hindi ako marunong magluto pa sa yan. Yan! Yan! Yeah, yan! Yeah. Wala, wala! Yan, yan, yan! Yan, yan! Ay, naulog! Yan! Yeah, yan! Yeah, Yay! Yeah. Yan! Yeah. Yeah. Mayron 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 ngani okay sige ah Just be neat just be neat ni Isa pa isa pa Isa pa Yan Yan sayang nahulog May 20 3 go Wow by the way Ni ayo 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 ai pag-alam mong wala abe di mo'y balik okay pangalawa na yam pangalawa y y yan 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 sigi yan sige, sige. ay ay yan, sige kaya yan. Sige, ay Sige, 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 sige. ay, ay! Isa pa, isa pa. Ay! Yan, yan. Yan, Dandahan, yan, yan. yan. Oh nga, yan nga. Yan nga. ay, ah, ay, ah, ah. yeah, yeah. nahulog. Nahulog. waron, Ulit <laughs> Yan, yan, yan. Yan. Ya, yan. yan. Yan, sige, sige, sige. Sayang. Mayroon nga eh. Mayroon nga. Mayroon nga. Eh. Sinisigaw ko na sa... Yeah, yeah. Yan, yan. Yan, yan. Yan, yan, isang yan. May <laughs> isang Yan. Yan. <laughs> akin ba mo tatlo lang ayan wala yan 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 meron na ni may ah, na ah, na Nahulog. ay ah, ah, wala na hulog na hulog ah. Ah, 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 wala. Sige, sukso ka. Ah, oh, wala. Sa akin ka makinig, kasabi ako totoo, wala. Wala. Sige, na ya, yan. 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 Sige, tandaan. Uh, yeah, yeah, yan, yan, yeah, yan. Nahulog, nahulog. Wa, nahulog ni. Yan. Okay. Sa akin ka makinig, totoo ang sinasabi ko. <laughs> Oh, wakay mama na wakay wakay mama Lisel. Yan, oh, yan, yan. Yan marami na ipon mo sya. Wala, wala. Wala ni wa suk-sukah. Wala, wala. Ah, uh, suk-sukah. Suk-sukah ayan. Yes, yan, yan. Yan! Wala pa, wala pa suk-sukahan ay wala suksuka, ni wa. Wala, wala. <laughs> wala! Yan, yan. Yay! Ay, ay na <laughs> Uh, sunod. Ay, okay. Last na One pa lang siya. One. One pa lang. Sigurado lang natin bukas Okay. Sigurado na yan. Yan. Yan! Dandaan. ka pa. Ulita ba ba? Wala. Ay, naglayo ka na. One thousand yun. Ay! Sige pa, sokso ka. Yan. Ay! Sige, sige pa. Sige, sige pa. Sige, sige pa. Ulit ulita Sige pa. Hindi ko siya nararamdaman. Wala ganyan din ako. Okay. Oh, sige. Yan. Yan. Yan, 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 yan. Sukso ka na. Iwa pa na na yung nakaano sa... Yan. Sukso ka pa. Sukso ka pa. Sukso ka pa na. Yan. O dandahan. Yan. Nahulog. Ay, nahulog. Nahulog. Isa na lang. 1,000 yun eh. Nahulog ni. Yan. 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 Dandahan. Sige na. Sige na. Sige na. Hindi. 1, 2, 3, Sa akin ka makinig. Para may makuha ka. O sige. hawakin, Yan. Yan. Sige. sok ka. Yan. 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 Yan, sige. Danda, oh yeah, yan sige. Dandaan mo angat, be, baka ya. Yeah. Dantaan mong mo angat. Ya yeah, ya. Yeah, yeah. Nahulog! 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 Hindi <laughs> ka gandang pati ng anak nung kao. Kinapataw ka rin nani. Yan! Sige, suksuka! suka anay! Ran! O! Oh, angat! Ya! Ya! O! Sige! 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 Yan! Wow! Ah, oh, sige. Yan. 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 Sige. sige. Yan. Sige. Napagod na, napagod na ako. <laughs> napagod na ako. Woo! <laughs> Wapa nga ni. Run. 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 Sige. Angat. Yan. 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 Bongga. Yan. Wow. Ang galing. Ay, ang galing. Oh. Mayroon nga ni. Ni. Ingwan ni. Eh. <laughs> ano kapot yun na. Sige pa. Oh. Sige. Yan. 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 Sige. Yan. Sok-sok. Suk yan. Yan. Ay. Naglayo. Ah. Naglayo. Lali. Yan. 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 Sok-sok ka. sok ka pa. Yan. sok pa. Sok-sok ka pa. Sok-sok ka pa. Ano dito? Ano Mahulog yung pera mo na yan. O. Oh. Doon yung hawak. Yan. Yan yan, yan! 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 Suksok ka! Yan! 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 Doon yan yan, yan, yan. Yan, yan, yan! yan! Sige tama yan! Sige pasok! Yan. Ay! Wag, wala! Wala! Yan! Wala! Yan! Yan! Okay! Okay! O yan! Ay, tsuk, tsuka, yan! Ay! Suksok ka anay! Yan! Yan! Sige! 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 sige. sige. Yan! Yeah! Yan! Okay. <pause> oh 60. Ano yan? 60, 60, 60. O, 60. Kwa ka. Sige, kwa 3, go! Sige, sukso ka. Suk sukso ka, ka, Wala, wala. Suk suk. Ah, yan. I ah, wala. Wala. Yan. O, sige. O, sukso pa ng konti. O, angat. Angat ng konti lang. Ay, na sige. Sige, sige. Ay. Ay, nahulog. Sayang. Ay, nahulog. nahulog. Masyadong nabigla. Okay, okay. Yan, yan. Papunta dito, ano ito? Yan, yan. Sige, sok na kunti. Yan, o, angat, angat. Ayan! Ay, nahulog. Sayang. Sayang. Dandahan. 500 raad, hay. Ay, sayang. Dandahan kasi. Nakuha mo na eh. Nakuha. Yan. Yan, sige. O, sige. Yan. Ya, yeah, ya, yeah. o, oh, o, oh, suksok oh, danda. Suk -suk pa ng konti. Soksok pa ng konti, mauhulog Okay, sige. O, oh, suksok pa. Yan. O, oh, sige, angat. Angat, dandahan, honey. Eh. dandahan honey. Yeah, ya, yeah. ya. O, oh, wala, wala. Balik, balik. Wala. Yan. Okay. Yan. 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 Sige, be. Angat mo, be. Angat mo, be. Angat mo, be. Ay, wagid ni, wagid ni. Yan. O, oh, sige, angat, angat, angat. Dandahan. Ya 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 waagitni nee. waagitni. Nee. <laughs> yan waagitni. Nee. Oke. Okay. Ha. Oh, yan sige. Sayang nap lipatkan ina. Oh, yang kita tiklod. Yan yan sige sige. Sige, sige, sige dandanlah yan, danta. nahulog. Nahulog anu. Natapingi mambeh. Ha, Yan, yan, yan. O, oh, ang oh, angat, nat. Yan, angat. Yan, yan, yan. Sige na, tandahan. Sige na, ilapit mo. Yan. O, oh, tingin. Yan. Two, three, go. Sok, sok. Sok, sok. Sok, sok. Wala pa yan. Mauhulog yan pag inano. Sige. Sige. Isig dito. Ay, wala yan. Uli. Wala yan. Mauhulog yan. Mauhulog yun na sa gilid. Yan, yan. Okay, okay. Sige, angat, angat, be. Suksok ng konti. So, ya, yan. Yan. Very good. Yan. O, Sunod. O, sige, isa pa. Yan. Sige. Support gig, ma'am, na rin. Yan, yan. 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 Sige. O, sige. Taas na, angat na, angat na, angat na. Marami yan. Yan, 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 yan. Very good. O, isa pa. Last one. Oh, okay. Yan. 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 Ada, wala yan makuha. Nasa gilid. Yan. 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 Sige. Sige. Haluto na yan. Sige. Haluin mo lang. Haluin mo. Paluto na yan. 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 Sige. Sok, sok. Yan. O oh, sige. Angat, angat. Ay! Ay! Nahulog. Waron. Yan. May 40. Go, three. O, oh, suksuka pa. Yan. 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 Sige, dandahan. Yan, yan. Sige, angat, angat. Yan, nahulog ni. One. Okay. Oh. Ay, the pangit. Nag, nagbukol. Nahulog nga, 500 na nahulog nga ni. Mabilis. Yan. Angat, angat. Sige. Yan. Yung nahulog. Last one. Yan. Sige, sige. Sige. Ay, naglampas. Yan, sige, pwede. Pwede, angat. Sige, sige. Sige, dandan. Yan. O, Ilan? Oh. <laughs> dalawa 'yon, dalawa. <laughs> Trigo. go oh, soksok. Asok-sok o oh, wala? Ulita, ulita, ulit sa, sa gilid. Ya, wala. Ya, sige sok-sok. O oh, sige. Ya, sige. Ay, wala. Wala ulita, ulita. ulita. 'Yan. Ya, yeah, sige, halo lang, maluluto na 'yan. 'Yan. Magatigas ang obi pag hindi. yan sige sok-sok. Sok-sok, yan, yeah, hindi yan, mahuhulog yan. Hmm. <coughs> yan. -ya, ya, yan, yan. Suk Suksok na konte ya yeah, yeah. sige, sige, be. Try. Angat, angat. Ah, yan, yan. Sige. sige, sige. Ah, nahulog na, nahulog tanan. Yan, yan, very good. Yan, sige, angat, yan. Sige, tandahan. Yan, sige. Lagay mo na doon, lagay mo na. Yan mayroon, nah hawakan kita na lang. Mayroon nga ni. <laughs> mayroon, mayroon, mayroon. <laughs> mayroon. Isa na, isa, isa. Dalawa pa. O yan. Yan, sige. Yan. Okay. okay. O ng konti. Para... Ay, mamahulog. Uh, mahulog, ma'am. O, nasa gili. Ya yan. Sige. Okay. Okay, sige, diretso. Yan. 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 Sige, sige, sige diretso. Yan. yan. Sige, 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 yan. Oh, last one. Mayroon eh, mayroon. <laughs> ano ay Diyos ko? Ano <laughs> ah, Isa pa, yan! yan, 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 ya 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 yan, ya Nahulog na, nahulog, nahulog. Yan, hindi <laughs> ka kita pati, nahulog. Yan, yan, yan. Tabingi ka na eh. Ulit, ulit. Okay. Yan, suks yan. Sok! Sok! Sok-sok. Yan. Sok-sok pa. Sok-sok pa. Yan. O sige, be. Itry mo, be. Ya, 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 ya. Yan. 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 Sige, angat mo. Pwede. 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 Ya. Ah. Nahulog ne. Nahulog. Ano'y <laughs> <laughs> ginoo ko? Ah. Ay. Yan. Nagtarasikan. Yan. Yes. Yan, yan, sige, soksok -sok mo ng konti. Sok yan, soksok -sok mo pa. Soksok -sok mo pa. Yan, angat na, angat na, angat. Dandaan ang angat. Angat, angat, angat. Ya, ya, ya. yan, lagay mo na. Lagay, lagay. Very good. Yan. Yan, O, 80 pesos. O, bilangi, bilangi ilan? 60. Hindi, parang 80. 80 yan, 80. 80, okay. 1, 2, 3, go. O, sige pa. Yan. Ah, sige, diretso. <coughs> yan, yan. At daw yan. Yan, sige. Mahuhulog yan. Wala yan, wala. wala, wala. Ulit, ulit mo. Ulit ka soksok. Yan. Ah, saan yan eh? <laughs> yan, pa kanya. Yan. Yan. yan, yan. Yan, sige, yan. Ay, Nahulog. Nahulog. Yan. Yan. Sige. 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 O, oh, angat, angat, angat. Angat. Ah! Yan. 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 Okay. One. O, oh, sige. Isa pa lang yun. Dalawa. Okay. Yan. Yan. O. Wala, wala, wala. Balik. Yan. Okay. sok mo pa. <coughs> suksok mo, balik, balik, balik. wala, balik, balik. Balik, balik. Oh, yan. sige, yan, yan. suksok mo, suksok mo, ay, kasunod ang kwarta, <laughs> sige. sige, sige, yan, sige, angat mo, angat mo, angat, ay, ay wala, ay, gina na no angat, o, oh, last one, sige, yan, sige, suksok, sige, sige, sige. luma, yan. yan, yan, sige, angat, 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 ang yeah! Ay, sayang! Lumipad! Okay. And two, three, go! Sige, yan! Ah! Napuol ka na! Hayay lang! Hayay lang! Dayaon mo yung isang kaya ho! Dayaon nga yan! Dayaon mo! Yan! Yan! Sige! Yan! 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 Sige! Yan! O, oh, last one. Sano Yan! Isa na lang! O! Oh. Yan, sige! Yan! Yan, sige, sige! Sige! Soksok pa ng konti doon pa, pagilid! Yan! Yan, yan, sige, sige! O, oh, sige, taas, angat! Yan! Ay! <laughs>